Things to consider bago kayo bumili ng kotse. Hello mga paps, I'm Kuya Shane. Magbibigay lang ako ng tips or idea kung ano ba yung mga dapat ninyong i-consider bago kayo bumili ng isang kotse. Well, number one dyan, syempre budget, ano. Just an idea, no? Kung ang nagugustuhan ninyong kotse ay fifteen thousand per month, dapat ang budget ninyo o yung natitira sa wallet ninyo at least thirty thousand. Okay? O thirty thousand yung natitirang budget sa inyo every month. Kasi ganito, once you have a car, nandyan na yung magpapamaintenance ka, posibleng may masisira, magpapagas ka, magpapa-car wash ka. So kung isusuma mo yung lahat, posibleng yung monthly ninyo ay malapit na dun sa cost ng pagkakaroon ng kotse. Okay, so yun, number one na, budget. Dapat idinodoble natin. Number two, eh syempre yung parking space, no? Syempre dapat may safe na lagayan yung inyong sasakyan para naman hindi siya magasgasan o mabangga ng ibang sasakyan o ng ibang magasgasan ng ibang tao, no? So dapat, kumbaga, bagas, bago nga sana kayo mag-purchase ng kotse, meron na kayong sure na safe na lagayan ng inyong kotse. And number three, no, na dapat ninyong i-consider dyan is yung size ng sasakyan. Kumbaga, yung capacity niya. Like for example, kung kayo ay lima sa pamilya, eh wag na kayong kukuha ng five-seater, no? I-consider nyo na kagad yung seven-seater. Kasi ang idea dyan, lagi tayong plus one. Kumbaga, para mas maging komportable sana yung inyong mga passenger. And aside doon, kung kayo ay lima, medyo mas marami ng luggage yan. So, mas malaki yung space ninyo for luggage, no? Kaya yon, isang idea lang. Kung apat kayo, well, pwede nyo pa rin i-consider yung mga five-seater. And lastly is yung terrain na dinadaanan ninyo. Like for example, laging binabaha yung posibleng mga d-, kalsada na dinadaanan ninyo lagi, eh wag na rin kayong kukuha ng mga sedan or hatchback. Medyo kung mga gatuhod yung posibleng mga dinadaanan ninyo, eh i-consider nyo na yung mas matataas na mga sasakyan, yung mga S U V or pickup. So yun mga paps, no, actually marami pang dapat i-consider. Just, uh, tips lang, ano, pag magpa-purchase kayo ng kotse, mag-set kayo ng standard or iset ninyo kung ano ba yung hinahanap ninyo sa kotse. Then, uh, kung sakali man na okay na kayo, et ano, yun, mag-request kayo lagi ng test drive para at least ma-feel nyo mabuti yung kotse kung ano sa tingin ninyo yung kotse na pinaka-okay sa inyo. Kung nagustuhan nyo yung video, paki-like and don't forget to subscribe to my YouTube channel. At sa Facebook, click lang yung follow, at sa TikTok, click lang yung plus sign dyan sa logo ng Kuya Shane. Salamat sa panonood. Keep safe mga paps.